Ops! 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 Dawal na ninyo, Idol! Ops! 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 oh, oh, Paglislis na, Idol! O, nakita nyo? Paglislis na yung dikot, Idol! Hoy, <laughs> Idol! O! Oh. <laughs> Versada! O! O! Ang guys! oh, Paglislis na yung dikot! E, eh, sama po po ito eh, pagal na yung bagya. Pagal na yung bagya, idol. Bahaya pa naman yung balas. Oh. eh, pagal niya naman sinabi na pa yung kendikot. Regalo na pa naman yung ni balas yun eh. Kahit may idol. Pandagi kayak ini abita idol. Maragul dah gugur ini idol. Dage, oh, dikit nih. Peglis lis nih. Rumah bulus yo. Ya ya idol. Lihat, me bulus yo. Eh uh? hey, me purun. Dah gugur itu. Dah itu idol Ita me bulus. Yang guys nakawala o, Oh, purun alang kalis kisun natira. <laughs> dagul na pa mo idol oh mamesos siya kaliskis yon idol maragul ragul niya yon pututan ko na tali ko ito rin niya, idol dagul na nitang tirang ko ngayon idol na? ragul nitang tirang ko ngayon ito mas hindi nga itagol eh, yan idol uh -huh. ano yung kapal tali mo idol? pero 50, idol ayun Ay, naku mas makapal yung keko nandiyan <laughs> pa meron sa may paladyang okay. toman yung madagul okay. eh kinot ko todo do ka idol eh bulo siyang balas idol aro sayang niyo okay. pangadagol darating rin may mga bulos lamu Talo mo tong kaway -kaway lang itong kawe-kawela mo. Tangka na akong tira mas maragul nyo. Wow. cure pa nga tali kang tayo doon. <laughs> Dagulya naman tangka kang tayo doon. Na. <laughs> La. Dagulya <laughs> pa nga ito. Kahal Dagul na nina eh. Danya wong, oh, lo. Nya nya maragul ya kail. Danya wo, mamili ka mo. Nya kail e, dagul na ni yan oh. No? Maragul ya ng lapitan me kani. Kani ka bando, kasantingan ni dagul yan. Kitang pano suko kani no kornyo. Halo nyo lam sagasaga na lakin. Tangka barrel ko tong maragul yang maragul. Sayang itang barrel ko. karagul na itang barrel ko. na papakbong yung eh, boss mo ko ko boss Makoy, diyang pitong kilo tingyo Pitong kilo siya? Wah, dagul niya Wala tiyan e Kaya kalabal na maragul <laughs> eh, minakwa siya itang beryl ko Sana na siya yun Kyle Ito, oh, ay, malaki to, balisan mo. Ya aku Ang popa niya, oh. Nya, oh, balirin na, bal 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 sayang niyo. Karang kapan to. Yan o, bakang takay mo habiton. Suma, sumabit okay. oh atakin mo yung sayo putulin ko na lang makaliw lalon mula mo lang mo eh, eh, eh pamituron may puto tiyatale kumakang kumakambalas ka rin mas mo ko pa pasaporta ko niya <laughs> sayang nga rin yan. gambulo Ruh ini turun Turnya <laughs> <laughs> Tinggal balas dadalan. dalam Tinggal di dalam balas Kamu balas kamu karin Karin Eh pagal nih Karin Karin kita nge ke Arin ada nih Cula pala kan aku <laughs> Makali kang makanya nabe aku <laughs> Kayak ngelala bas lamu Areta ng kare, no? Oh. Areta, wo. Oh. Maganda ko lang areta, wo. Oh. Ito, eh. better. Better lang na ni boss mo ko, eh. Pwedeng. Oo. Oh, Banyang yung makala ko. Grami, boss mo ko. Sige. Sama sa mentaling kaya katong. Ano yung tamo mo eh. sige boss Makoy. Ba, mag gold gold yun kakaibang si Balintong ito, nakikita nyo eh, hewan ko nakikita nyo pipili lang tayo haangat to ito, malalaki yung mga to malalaki yung mga nandito yun, nagmamamam sila, ang lalaki ito pwede na to yun, tinamaan dito lang yung higyan natin Yan o, gumigilid na siya, katantaman na yung laki nito eh, pwede na, oops, oops, pwede na to. Ito, nakita nyo, yan o, oops siya. Okay. Boss mo ko, ipipili ka mo pang santing na sukad. Panalo, ha? Papuputok tayo, baka double kill. di double kill hindi natin tinamaan sayang yun, malaki laki yun pumesto tayo sa pag double kill, hindi natin nakuha tapos wala tayo nakuha o oh, di diba? Oh. ang kulit na gayong sa dako ah. ito, muntik na nakulog na na naman Saan yung pantusok ko? Ano ba yan? Nawawala yung pantusok ko. 我得冷静。 Nakatod na ka Kyle? Na? Na? Sabi mo dito Idol Oh Grace ka ba? Lawin niya oh. po Lawin niya anak niyo oh. Armando ka ba? Pakulaw oh. <laughs> na rin sa saka na Wala oh. akong may buga sabi oh. Mga persa ako gamat <laughs> <laughs> Mga persa ako gamat Idol Migs Pangatagulda Sabi ka ka Idol di ba? Solid na pala hmm. rin kini. Nya ito pa niya kan puputok sa ito. Tapos oh. na. Bangkala mo na mo idol dol. Oy, do ko po. Sa. Do. <laughs> do. Lu <Hello>. yang <laughs> pangarabol daw pa na lo. Bawi-bawi ay idol mix. Oh. Diyan lang to guys ha. Dito lang. Oh. Idol mix. Oh. Ay. <laughs> oh, bakulaw na tilapia. Oh, maniwala ka idol. Oh, yan, ha. Oh, isang na tilapia patunay. Patunay. <laughs> patunay. yan patunay. Oh, tingi uh sa -huh. patunay. Hay uh -huh. dol. <laughs> tu maglalaka tong at lumabas. Tutuloy natin mamaya yung video guys sa uh, patunay nakita ni Idol yung so Guys, tingnan nyo Magkakatabi kami na abangan namin yung cream doring malaki. O yan, oh, kasama ko si Kyle at si Idol Gary oh, nandun si Boss Makoy at saka si Boss eh, ay sila doon papay na tas na meron bagong kasama natin nandun na sa Kamachile na nyo din yung ano, trendori malaki dito napakalaki ng trendori dito hindi lang isang piraso nasa tatlo dalawa yung malalaki dito kaya antabay lang muna kami dito ayan oh baka sakali maburong bong namin ayan yeah. oh guys Patunay, may bala pa yan. Patunay, puro patunay na lang to. Oh, patunay, patunay. <laughs> oh, nakita nyo ba, ginawang ano? Latagan ng mga isda, oh. dalago. Ayan, oh. Oh. Ayan yung nakuha nila. Ang dami, oh. Yan. Oh. Yan sama namin yung nakuha nila. Oh, tignan nyo naman. At naman ngayon, nagbibidyo mga kasama natin, oh. Oh, siyempre, isama natin sarili natin. Oh, oh ito, pinakamalaki. Oh, napakalaki yan. Oh, dito lang yan, oh. Di ba? Panalo-panalo yan. Yung cream door yung tinama. Wala. Nakawala. Ang napakalaki. Kahit 18 kilos, meron yun. Yan. Sa susunod naman na pagbablog natin, guys. Kita nyo naman yung mga isda, di ba? Ang dami. Yan. Sa susunod naman. Yo, guys. Hindi na may ni boss mako yung kanya mga lalagyan. Hindi <laughs> alam kung paano niya. Paano gagawin niya. Wala. Tapos na yung mga buntot na malalagong ano, si Baling. <laughs> Tapos ayan si Kyle. Oh, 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 oh. Ayan maka ready na ako yan ito yung ano namin tapos ito yung nahuli ko nahuli namin ni Kyle pala o oh, ito tignan nyo guys pinamigay na yung iba yan o oh. may dalag tsaka to man oh. oh. tapos si A dito pero ito tumasam lang boss mo kay? oh. ah, lang kayo tignan nyo yung mga o oh, ikaw magkasakit kaya lang ko ah. Tignan nyo, hindi kasi talaga Hindi <laughs> na alam gawin ni Boss Ma Uy, natin si na Boss A para makita nyo yung nahuli niya Ito siya Yan Ito yung mabuti guys ha ah, Pinatuyo pala to Kaya maraming nakuha na dito <laughs> Pinatuyo pala yun Kaya maraming nakuha doon eh, Ito, si na Boss A oh. Yan Yan dito lang nga guys oh. <laughs> si Boss A oh. <laughs> yan Ayan yung mga nauli nila oh, Dito lang sa ano na yan Sa ilog Yan o oh, yung tulay Palatandaan yan guys Sa susunod naman Sa pagbablog natin